Okay mga kapatid, magandang <clears throat> araw po at salamat sa Diyos ay nakatipon tayo ngayon at <clears throat> nagkaisa at sana magdasal tayo ng Banal na Rosaryo every day po. Yan po ang hinihiling ng ating mahal na nanay, Mama Mary. At sana makinig tayo at araw-araw, hindi lang tayo, but encourage natin yung <clears throat> mga kapatid natin, encourage natin yung mga kasamahan natin, encourage natin yung mga family circle natin mga kapatid, para sa pag-promote sa devotion ni Mama Mary po. At ngayon, dahil <clears throat> meron akong promise sa inyo, i-share ko yung buhay ni Saint Bernadette. So, 6 pala sila na magkakapatid, mga kapatid. Si Saint Bernadette. <clears throat> So ito yung storya ni <clears throat> Saint Bernadette, mga kapatid, no? <clears throat> So ito yung mga assurances ni Mama Mary kay Saint Bernadette, mga kapatid. 1858, I promise to make you happy not in this world but in the next. <clears throat> Yan ang mga assurance na I will always be with you. Guidance, I will guide you. Pray for sinners. Sa mga pagkakataong ito, 14 years old na po si Saint Bernadette. So, ang highlight is repentance, penance, and prayer. Ito yung pinaka-importante mga kapatid. Repentance, penance, and prayer. Devotion, have devotion to me, you have to build a chapel. Yun po yung Oo. 14 years old siya. And then, <clears throat> naisilang sa 1844, yung pinupuntahan natin na lugar kanina. So, grabe yung challenges niya dahil <clears throat> sa kahirapan, mga kapatid. So, naisilang siya, not only, so ito pong yung highlight sa film showing natin kanina. So, ang mahal na Birhen ay na-amaze talaga sa mga taong, ordinaryo, humble, nothing to boast of. Yan ang pamilya nila ni Saint Bernadette, no, poorest of the poor, no, poorest of the poor. <clears throat> Ang trials na is poverty. Born into a poor family struggling to make ends meet. Hindi lang siya nag-struggle sa kahirapan, health issues pa, suffered from asthma, tuberculosis, and other illnesses. And then the father of Saint Bernadette is imprisoned because of smuggling. Oh, grabe yung mga trials niya. And then, <clears throat> so, naisilang siya January 7, no? January 7, 1844 in Lourdes, France. Ang kanyang mga magulang ay si Frances and Louis Soubirous, poor millers. So, galingan, no? Siblings, six, only four survive infancy. So, apat na lang sila na nakasurvive na buhay. Childhood marked by poverty, illness, and hardship. Yun ang buhay ni Saint Bernadette. At <clears throat> ang apparition is na nangyari 1858. February 11, ito yung fiesta sa Mahal na Birhen. First apparition at Massabielle Grotto. Massabielle or Massabielle. 18 apparition between February 11 and July 16, 1858. <clears throat> So 18 times, no, napakita siya. Encounters with the Virgin Mary who revealed herself as the Immaculate Conception. So nag-reveal siya sa kanyang sarili na siya ay immaculately conceived. And then bago lang po ito, wala namang education si Saint Bernadette sa pagkakataong ito. Dahil sa kahirapan, no, sa kanilang pamilya po, nahirapan nga sila sa pag renta, monthly na renta sa kanilang bahay. Ang monthly rental sa kanilang bahay is 150 pesos sa atin. 100, equivalent to 100 or 150 pesos. Pero nahihirapan sila. No, nahirapan sila. Nahirapan sila sa pa. So dahil doon may isang warden na bakante yung isang <clears throat> selda sa bilangguan. So for the meantime, dahil naghihirap sila, doon muna sila na tumira for the meantime. So makikita mo yung struggle of poverty, mga kapatid, sa pamilya na Soubirous, no? Soubirous. Yan ang problema. Yan ang grabe yung trials ni Saint Bernadette. <clears throat> And then, ito po ay dahil hindi naniwala yung pare sa kanya, at nung nagpakita yung mahal na Birhen, na gumamit pala siya ng holy water, no? <laughs> Ni-sprinkle niya sa mahal na Birhen. At alam nyo, para to test na ito talaga ay galing sa si Mama Mary talaga ito, hindi ito matatakot sa holy water. <laughs> So, <laughs> nung sprinkle niya yung holy water kay Mama Mary, tumawa lang si Mama Mary, no? But she keep on smiling and praying. So every time, very consistent si Mama Mary. <clears throat> Every time mag-appear siya ni Saint Bernadette, smiling and praying ang kanyang aura, ang gaan ng kanyang aura. Her aura is light. Her aura is light. Very light. And yan ang nangyari, mga kapatid. And then, sana ay matularan natin yung pinakita ni Mama Mary, smiling and praying. Yun lang, very consistent po yun. <clears throat> So, <clears throat> ito yung mga trials and tribulations ni Saint Bernadette. Skepticism, ridicule, and persecution from local authorities. So, marami mga hindi naniwala sa kanya. Local authorities and some clergy. Pati na yung mga pari. So, <clears throat> grabe yung struggle niya, di ba? Laigo lang siya, ordinaryong ordinaryo niya, series of interrogation, investigation, and pressure to recant.
So, sinabihan pa siya na wag mo na yang ipatuloy dahil possible na mabilanggo ka. So, despite sa mga pangyayari o apparition sa Mahal na Birhen, meron pa siyang chronic illness, no? Doble yung struggle ni <clears throat> Saint Bernadette, no? Una, <clears throat> December, una, poverty, na grabe yung poverty, physical illness, grabe. Yun ang mga trials and tribulation, emotional, psychological, rejection, grabe yung trial ni Saint, ano. <clears throat> Pero ang consolation niya ay yung apparition ni Mama Mary, yung devotion niya, yung faith niya, ang nakakonsole sa kanya, no? So, she decided sa 1866 to join the Sisters of Charity. Enter the convent in Nevers, France. Nevers, France. Took the name Sister Marie Bernarde. So, yung pangalan niya ay <clears throat> ang sa pagkamadre is Sister Marie Bernarde. Live a life of prayer, humility, and service. So, ito po yung highlight niya, no? Prayer, humility, and service. Ito po yung virtues, no? Later life and death, struggled with illness and pain. Yun ang kanyang struggle. <clears throat> Ito po yung irony, no? <laughs> So, pinagaling ni Mama Mary yung iba, pero siya hindi. Di ba? The pain of the ministry of suffering <clears throat> is being lifted up by Saint Bernadette to the hand <clears throat> ng Mama Mary. So, maraming mga milagro, gumagaling, pero siya hindi. <clears throat> Hindi siya pinagaling ni Mama Mary. <clears throat> Died April 16, 1879. So, <clears throat> ang kanyang <clears throat> edad, 35 years old. Body remain, ito po yung milagro mga kapatid. Body remain incorrupt, how enshrined in Nevers. <clears throat> So ito yung <clears throat> malaking milagro mga kapatid, no? Until now, namatay siya <clears throat> 1879. So namatay sa 1879.
So, 145 years na ang lumilipas, no? After 5 years, kapag mamatay tayo, ma-decompose yung katawan natin, ma-decompose. Di ba? <clears throat> Pero yung katawan ni Saint Bernadette hanggang ngayon hindi pa na nawala, hindi pa na decompose, incorrupted, mga kapatid. <clears throat> Grabe, no? Beatification niya noong 1925 by Pope Pius the 11. Canonized siya 19 mga 8 years after, the same Pope, Pope Pius the <clears throat> 11, 1933. So, ang legacy niya, Lourdes became a major pilgrimage site, inspired countless devotees and miraculous healing. So, kita nyo, ang daming ginamot ni Mama Mary, pero siya hindi. <laughs> Dahil ang promise ni Mama Mary sa kanya, you will not be happy in this world, but in the next. I'm nothing but the Blessed is everything. I am nothing, but the Blessed Mary is everything. Yan ang sabi niya, I am nothing, no, but Blessed Mary is everything. Yan yung saying <clears throat> ni Saint Therese, ni Saint Bernadette Soubirous, no? Ang ganda, no? So, yan po yung mga magandang bagay na matutunan natin sa buhay ni Saint Therese Soubirous. Okay, ang ganda, no? So, bukas din, maaga tayong <clears throat> mimisa bukas po. Maagang maaga tayo bukas po sa ating misa. And then, yan lang for this time, mga kapatid. At sana po ay meron kayong natutunan sa gabing ito. Dahil alam ko naman na 2:00 na sa umaga sa ating bansa. And then, 2 gabi na lang ang ating remaining dito sa Europa. Uuwi na tayo sa Pilipinas po.
<clears throat> At lahat ng mga intention nyo ay sinasali natin, no? Sa ating dasal dito sa Lourdes po. Nice kaayong life story ni Saint Bernadette, Father. Yes, Genevieve. And then, nailinog ari sa Cebu, Father, iapil mi sa imong pag-ampo. Nakamata jud ko tungod sa linog. So, Cherry. So, ingat po kayo. And then, pasalamat tayo sa Diyos. Despite sa mga calamity na dumadalaw sa atin, mga bagyo, at ipagdasal din natin yung mga biktima sa ano, sa bagyo. No, meron pa namang parating na bagyo, si Leon, no? <clears throat> So, yan lang sa muna, mga kapatid, ha. Nga, salamat pala sa star senders natin, si LGN Besas Hayumo. 100 stars. Salamat po. Nya, good night sa inyong lahat. At <clears throat> bukas, isi-share natin yung additional na mga miracles ni 15 promises siguro ni Mama Mary, no? And then mag-live din tayo bukas sa ating misa, no? Dito tayo magmimisa sa hotel. Ari pod unta mo og Norway, Father, na <laughs> si Genevieve in God's time po, sister. And then patuloy tayo magdasal sa isa't isa natin, okay? Nga, Fighty Maria, tatak CFD with a humble heart po. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God bless.